O yan, walang tao.
Papa, di ba bawal po tayo dito?
Eh anak, wala naman ako ibang papakain sa'yo eh. Tsaka wala naman mga customer, di ba lumabas na? Eh no, may natirang pagkain. Sige na anak, kaysa naman magutom ka. Bilisan mo, baka mahuli tayo eh. Ano gusto mo? Pahinga ko ah.
Hoy!
Sir.
Ang ginagawa niyo dyan?
Ah, sir, sayang po eh.
Hindi kayo pwede dito!
Eh, sir, wala naman pong customer eh.
Sasagot ka pa, ha?
Eh, sir, teka lang. Sir, yung...
Dun!
Labas! Sir! Teka lang, sir! Ah! No! Sir! Sir, tama na, sir! Kumakain pa, sir eh! Labas! Sir, tama na po!
Uy, Brian. Parang hindi naman tama yung ginawa mo kanina dun sa pulubi.
Bakit? Tama lang yun. Oh, ginawa nga ako ng kamay, oh. Dudumi-dudumi.
Anong tama lang yun? Tinan mo may kasamang bata. Makasta ka, akala mo naman kung sino ka dyan.
Alam mo, di ko na problema yun. Kita mo ba yun? Sobrang laki ng katawan? Di magtrabaho?
Kahit na hindi tama yung ginawa mo.
Wala akong pakialam.
Yabang ka talaga.
Baka ko lang yung trabaho ko.
Trabaho?
Ano na naman to? Ang aga-aga kaka-open lang ng restaurant, nagsisigawan kayo. Paano tayo makakakuha ng mga customers niyan?
Eh, ayan kasi ma'am si Brian, ma'am. Kanina, yung dalawang pulubi kanina, may kasamang bata. Binugbog ba naman?
Eh, ma'am, pasama sa restaurant natin yun. Pinalis ko lang.
Ay, kahit na. Eh, paano kung may nakakita ng customer? Anong iisipin sa'yo? Di na ba kasama yung ugali mo? Hindi na sila kakain dito.
Eh, baka mamaya, ma'am, magnakaw pa yung dalawang yun, mag-ama na yun eh.
Eh, anong silbi ng CCTV dito? Hindi mo naman kailangan mambugbog.
Eh, ma'am, mabuti na yung pinalis ko na agad bago pa may mangyari.
Sa susunod, ayoko na maulit to, ah. I-check ko yung CCTV. Huwag na kayo magsigawan mamaya pag may dumating na customer, nakakahiya kayo.
Opo, ma'am.
Anak, pasensya ka na. Hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakain. Kaya mo pa ba? Ay! Ninanakawan yung babae, oh. Ito ko lang, ah. Alin? Anak, pasensya ka na. Ah, miss.
Salamat, ah. Teka lang. Di ba ikaw yung sa restaurant?
Ma'am. Huwag niyo po kami papakulong, ha. Nagawa ko lang naman po yun dahil yung anak ko po, gutom na gutom na eh. Hindi ko naman po talaga gustong gawin yun eh.
Ganun ba? Nakikita ko nga. Pero, buti tinulungan mo ako. Thank you, ha.
Eh, ma'am, di naman po talaga ako masamang tao eh. Siyempre, nagugutom yung anak ko eh. Wala naman ako ibang magawang paraan kung paano kumita ng pera. Kaya naisipan ko na lang, kunin lang yung natitirang pagkain doon. Di ko naman talaga intensyong,
It's okay. Di mo na kailangan magpaliwanag. Tsaka, teka lang, uulan na. Dito lang ba kayo natutulog?
eh, malaki nga po ng kwarto namin. No? Kahit saan po dyan, kung saan mas komportable yung anak ko eh.
Paano magiging komportable yung anak mo dyan? Alam mo, ganito na lang. Para makabawi ako sa'yo, sumama kayo sa akin.
Ma'am, tutulungan mo po kami.
Tara. Ay, tara. Pasok kayo.
Good morning, ma'am.
Good morning. Fe, papakilala ko sa inyo si, ano nga ulit pangalan mo? Sorry.
Ah, Charles po. Pero ma'am, maraming salamat ah. Binilan mo po kami ng damit. Kahit sana yung anak ko na lang po eh. Gumawa ng tao yung anak ko.
Ano ka ba?
Ma'am, siya po yung binugbog ni Brian nung nakaraan.
Ayun na nga eh. Namukhaan ko nga siya kasi tinulungan niya ako dun sa magnanakaw. Eh, natuwa ako and naawa rin ako kasi umuulan sa labas, uulan na. Wala naman silang matutuluyan.
Okay ka lang po ba, ma'am?
Okay lang ako. So, binigyan ko siya ng trabaho para naman matulungan yung anak niya.
Wow.
Kawawa naman. Ang bata-bata, ang ganda-gandang bata eh. Namamalimos. So, siya yung bago niyo makakasama dito, ha?
Hello po.
Tawagin mo si Brian para ma-introduce ko si Charles.
Ah, sige po.
Ah, ma'am. Maraming salamat po ah. Tsaka sa inyo pala tong restaurant na to. Actually, ang sarap ng mga pagkain dito eh. Tsaka pasensya na po ulit kung nagawa namin yung kumuha ng pagkain dito.
Ano ka ba? Mas masarap yan kung hindi tira-tira yung kakainin niyo. Kaya mag-alala, may staff meal naman akong ipoprovide para sa'yo. Para na rin kay... Ano ang pangalan mo, baby?
Sophia po.
Sophia, ang ganda-ganda ng pangalan. Namamalimos.
Sophia Mario po.
<laughs> Oh, Brian!
Ma'am, tama ba ma'am nakinig ko? Pulubi, nakakatrabaho namin?
Oo. Ano masama doon? Alam mo, Brian, hindi porket pulubi, masamang tao na. Mas masama pa nga yung mga taong nabiyayaan ng trabaho at magandang buhay. Tinulungan ako. Ninakawan ako, tinulungan ako. Kaya pwede ba, huwag mong questionin yung desisyon ko. I-train mo si Charles na magtrabaho dito.
Ma'am, sipin na lang. Baka madalwahan sa akin yan.
Baka gusto mo akong bumugbog sa'yo.
Ay, tinan mo.
Ay, ako na. Ako na. Marunong ako dyan sa ano, sa kuryente.
Tinan mo. Dami ka palang skills eh.
Opo, ma'am, eh, medyo pag nakakarakit, oh. Grounded po kasi ito eh. Sige po, ayusin ko po ito mamaya.
Eh, palagad ah.
Ah, sige. May sinasabi ka ba?
Wala na akong din.
Bumalik ka sa trabaho mo.
Sige pa.
Sige, pa-assist na lang kita kay Fe kung paano yung trabaho dito, okay?
Sige po, ma'am.
Nilalakarin lang ako.
Mag-ingat po kayo, ah. Salamat po ulit.
Kahit si Sofia dun muna sa may cashier.
Apo. Sige po, ma'am.
Yeah.
Ingat po kayo, ah. Narinig mo yan, anak? Meron tayong pagkain. Okay lang, hindi tayo magkapera. Basta may makain ka. Okay na ako doon. Tayo sa cashier. Dandahan, grounded yan. Ape, baka may papagawa ka pa.
Oh.
Para diretso na ako sa...
Ba't ikaw ang gumagawa niyan? Dapat si Brian ang gumagawa niyan.
Di, actually, wala na ako masyadong ginagawa eh. Kaya kinuha ko na.
Pag ganyan ginagawa mo, matutuwa sa'yo si madam.
Eh, yung mga ganitong trabaho kasi madali lang to eh. Kaysa nasa labas kami. Mas mahirap doon. At least kami makakakain ng maayos dito.
Mabuti pa nga. Sige na, dali mo na yun sa kusina.
Mas sige, pagka may kailangan, tawagan mo lang ako ah.
Sige.
Ayos talaga yung pulubi na yan ah. Bida-bida.
Anong ayos? Bakit? Dapat trabaho mo yun, hindi niya trabaho yun.
Okay lang yon para matuto.
Matuto porket matagal ka dito?
Oh, kaya nga. Ikaw, isa ka pa eh. Epal ka din.
Paano epal? Ha? Kumakamote ka lang sa gilid, wala kang ginagawa. Waiter! Oh, asikasuhin mo yung ano doon. Yung customer doon.
Total, ikaw, isa ka pang epal. Ikaw! Doon ka na para may magawa ka. Di yung patayo-tayo ka dyan.
Oh, ikaw gumawa nito.
Men dyan, saksuhin mo yung customer.
Waiter! Yes po, ma'am. Huwag mo nga akong minamam! Ganito ba yung serbisyong pinagmamalaki nyo? Sorry po, ma'am. Eh kasi, ang tagal niya po kanina sa banyo eh. Kanina pa po nakaserve yung pagkain eh. So ako ba ang sinisisi mo ngayon? Sige na, bilisan mo at palitan mo yan, ha?
Hoy! Anong papalitan?
Pwede ba? Huwag ka na mangialam dito. Customer yan, oh.
Bumalik ka na dun!
At ikaw, kung ayaw mo ng pagkain namin, umalis ka dito!
Ang sabi mo? Masama bang mag-consign sa mga pagkain yung napakatigas?
Hindi bagay ugali mo dito!
At ano sa tingin mo sa ugali mo?
Kung ayaw mo ng pagkain namin, pwede ka nang umalis.
Aba! At sinisigawan mo ako ngayon?
Bakit? Sino ka ba?
Customer lang naman ako dito.
Customer! Bastos ka!
Ikaw ang mas bastos!
Ikaw lang nagreklamo ng pagkain namin dito.
Bray, tama na yun, Bray. Ano ba? Ano namang binabastos yung customer natin? Pwede naman natin dalhin sa magandang usapan, di ba?
Hoy! Hoy! Bobo ka talaga eh, no? Ba't ba nangingialam ka dito? Tsaka wala kang karapatang pagtanggol yung mga ganyang customer.
Ah, Sir Brian, okay lang po kahit ako yung pagsalita niya. Pero yung customer natin, kahit may masabi sa atin yan na masama, tanggapin natin yun. Mas maganda yung pakita natin kung ano yung serbisyong tama, di ba?
Sa'yo, okay lang. Sa amin, hindi pwede yun.
Eh, Sir Brian, mawalang galang na ha. Pare-parehas na tayong tatrabaho dito.
Ikaw, palibasa pulubi ka. Di ka nag-iisip eh.
Teka lang. Parang nakikilala kita. Ikaw yung pulubi na pinaalis dito nung nakaraan?
Yes po, ma'am. Pero ma'am, di na po ako ngayon pulubi. Nagtatrabaho na po ako ng tama. Tsaka ma'am, mas mabuti pa siguro na palitan ko tong fried chicken nyo. Huwag ka mag-alala, ma'am. Mas sisiguraduhin ko na bagong luto, tsaka bibigyan natin ng free dessert. Sige po, ma'am, ha.
Thank you. Buti ka pa maayos yung ugali mo. Kumpara sa iba dyan.
Eh, palit talaga itong pulubi na to.
Lumayas ka nga sa harapan ko.
Nakareceive ako ng tawag galing sa regular customer. Ano naman to, Brian, ha? Kung hindi yung mga katrabaho mo yung pagwawalaan mo, pati yung regular customer natin, aawayin mo? Sunod-sunod na yung reklamo ng mga customer, oh. Pati yung review, tad-tad na reklamo sa'yo dahil kasama ng ugali mo. So bakit hindi niyo nire-report sa akin to? Kailangan ko ba mabalitaan to sa customer?
Paano ba naman, ma'am, itong si Brian? Never kami yung tinrato ng tama. Eh, lahat kami takot sa kanya.
Pati mga kitchen staff nagre-reklamo sa akin. Sinisiga-siga mo. Baka nakalimutan mo. Waiter ka lang dito. Mabuti pa nga tong si Charles. Galing lansangan, galing kalsada, pero marunong tumrato ng tama. Ikaw na nga itong maayos yung trabaho mo simula't simula. Eh parang ikaw pa yung taong lansangan eh.
Eh, magre-resign na lang ako, ma'am. Kaysa makisama din sa mga to. Be!
Charles, thank you kasi kahit baguhan ka eh, alam mo kung paano i-handle yung sitwasyon.
Eh, ma'am, mas pipiliin ko kasi magkatrabaho ng tama eh. Kesa sa lansangan lang po kami. Naawa kasi ako sa ano ko eh.
Ano ka ba? Dahil sa mabuting ginawa mo, dahil nag-resign na si Brian, ipopromote kita bilang head waiter ng restaurant ko.
Talaga po, ma'am.
Oo naman, deserve mo yan at nakakatuwa dahil kahit yung customer sinabi sa akin na tuwan-tuwa siya sa'yo.
Ma'am, maraming salamat po ah.
Maraming salamat kasi maganda yung review ng restaurant ko dahil sa'yo. Ah, sige na. Fe, kayo nang bahala dito mamaya. May darating akong bisita, okay?
Sige po, ma'am.
Ah, Pe, maraming salamat sa iyo ah. Buti lang, tinuruan mo ko ng tama. Kundi, di sana baka wala na rin naman akong trabaho.
Deserve mo naman yun. Saka, tama lang yun na pinromote ka ni ma'am.
Maraming salamat, Pe ah. Tsaka pala, pumunta ko muna yung anak ko ah.
Congrats, ah.
Balita ko sa inyo, sigurado matutuwa yun.
Ay, wait lang. Sana huwag ka magbago, ha. Huwag mong gagayahin yung si Brian.
Naku, yung gantong pagkakataon, hindi ko na papalampasin to. Kasi mahirap ang buhay sa lansangan. Sige na, tangali anak ko.
Sige.